Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Pebrero 27, 2025. Sa araw na ito, ikaw ay tinatawag ng Sansinukob upang tuklasin ang lalim ng iyong pambihirang pagkatao. Ikaw ay isang nilalang na puno ng katalinuhan, kuryosidad, at kagandahang loob, at ngayon ay isang magandang pagkakataon upang pagnilayan kung paano mo ginagamit ang mga katangiang ito upang lumikha ng positibong pagbabago sa iyong buhay at sa buhay ng mga taong nakapaligid sa iyo. Minsan, maaaring mahirap tingnan ang nakaraan, lalo na kung ito ay puno ng mga pagsubok at pagkakamali, ngunit alalahanin na ang bawat karanasan, mabuti man o hindi, ay isang mahalagang bahagi ng iyong paglalakbay. Ang pagkabigo ay hindi isang wakas kundi isang hakbang patungo sa pagkatuto at paglago. Ang bawat pagkakamali ay isang leksyon, at ang bawat leksyon ay nagbubukas ng pinto patungo sa isang mas matalinong bersyon ng iyong sarili. Huwag matakot na harapin ang mga anino ng iyong nakaraan, sapagkat sa bawat hamon na iyong nalampasan, may isang bahagi ng iyong sarili ang lumakas at mas lalong tumibay. Ang buwan ay mahinhing nagpapahinga sa ilalim ng tubig ng Pisces, at maaaring maramdaman mong may hindi inaasahang damdamin ng empatiya na bumabalot sa iyo ngayon. Ang iyong puso ay maaaring maging mas bukas sa emosyon ng iba, at ang iyong likas na kakayahang makipag-usap ay maaaring magdala ng pag-asa at paggaling sa mga nangangailangan nito. Ngayong araw, gamitin ang regalong ito upang makipag-ugnayan sa iba sa mas malalim na antas, hindi lamang sa pamamagitan ng mga salita, kundi pati na rin sa pamamagitan ng tunay na pakikinig. Kapag nakipag-usap ka mula sa puso, hindi mo lamang binibigyang lakas ang iba, kundi lumalawak din ang iyong sariling pang-unawa sa mundo. May kapangyarihan ang iyong tinig upang magbigay liwanag at inspirasyon. Isang simpleng ngiti o isang taos-pusong pangungumusta ay maaaring magdulot ng malaking epekto sa isang taong nangangailangan ng aliw. Habang dumadaloy ang araw, subukang bigyang pansin ang epekto ng iyong emosyon sa iyong mga kilos at desisyon.
Minsan, maaaring maramdaman mo ang isang mahiwagang enerhiya na dumadaloy sa bawat sandali, na tila may isang di nakikitang puwersang nagtutulak sa iyo upang makita ang kagandahan sa simpleng mga bagay. Ito ang kapangyarihan ng pananampalataya sa universo, ang paniniwalang may dahilan ang lahat at na bawat pangyayari ay may mas malalim na kahulugan. Huwag matakot na sundan ang liwanag ng iyong kuryosidad at tuklasin ang mga landas na hindi mo pa nasusubukan. Ang isang bagong pananaw ay maaaring magdala sa iyo sa mga oportunidad na hindi mo kailanman inakala. Ang pagtanggap sa kawalang katiyakan ay maaaring maging susi upang mas malayang matuklasan ang mas malawak na posibilidad sa iyong buhay. Ang iyong likas na galing sa komunikasyon ay magiging isang mahalagang sandata ngayon, lalo na kung ibabahagi mo ang mga aral na natutunan mo mula sa iyong mga pagninilay. Ang pagbabahagi ng iyong mga saloobin ay hindi lamang makakatulong sa iba, kundi magpapalalim din ng iyong koneksyon sa iyong sarili. Huwag kang mahiyang pag-usapan ang mga hamon na iyong pinagdaanan sa pagtanggap ng iyong nakaraan. Nagbubukas ka ng bagong pinto patungo sa mas mataas na antas ng karunungan at pangunawa. Ang iyong karanasan ay maaaring maging inspirasyon sa iba, kaya't huwag kang mag-atubiling ipahayag ito sa paraan na tapat at makabuluhan. Ang iyong kwento ay may halaga, at may mga taong maaaring makahanap ng pag-asa sa iyong mga pinagdaanan. Sa aspeto ng relasyon, ito ay isang magandang pagkakataon upang mas palalimin ang iyong koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay. Ang isang simpleng pag-uusap ay maaaring magbunga ng mas matibay na ugnayan. Subukang makipag-usap sa isang kaibigan o mahal sa buhay na matagal mo nang hindi nakakausap. Maaaring may isang taong nangangailangan ng iyong gabay o simpleng presensya upang gumaan ang kanilang pakiramdam. Ang iyong kakayahang makinig at magbigay ng tamang salita sa tamang pagkakataon ay isang biyayang maaaring makapagpagaan ng loob ng iba. Ang pagpapahayag ng pagmamahal at pagpapahalaga, kahit sa maliliit na paraan, ay maaaring magdulot ng positibong pagbabago sa inyong relasyon. Sa larangan ng trabaho at karera, maaaring dumating ang isang pagkakataon na magpapalawak sa iyong kaalaman o kakayahan. Huwag kang matakot na sumubok ng bago, lalo na kung ito ay may kinalaman sa iyong mga pangarap at ambisyon. Ang isang simpleng ideya ay maaaring lumago at maging isang makabuluhang proyekto kung bibigyan mo ito ng sapat na atensyon at pagsisikap. Sa panahong ito, mahalagang manatili kang bukas sa mga posibilidad at huwag matakot na makipag-ugnayan sa mga taong maaaring makatulong sa iyo sa iyong pag-unlad. Ang pakikipagtulungan at pagbabahagi ng iyong kaalaman ay maaaring magbukas ng mas maraming oportunidad para sa iyong kinabukasan.
Sa usapin ng iyong kalusugan, bigyan ng oras ang iyong katawan at isip upang makapagpahinga. Ang pagiging abala ay hindi nangangahulugang kailangan mong kalimutan ang iyong sarili. Maglaan ng oras para sa sarili, kahit isang simpleng paglalakad sa labas, pagninilay, o pag-inom ng isang tasang mainit na tsaa habang nagmumuni-muni. Ang mga simpleng gawain na ito ay maaaring makatulong upang maibalik ang iyong enerhiya at mapanatili ang iyong kalusugan sa maayos na kondisyon. Alagaan mo ang iyong katawan tulad ng pag-aalaga mo sa iyong mga pangarap at relasyon. Ang balanse sa pagitan ng trabaho, pahinga, at kasiyahan ay susi upang magkaroon ng isang masigla at makabuluhang buhay. Sa kabuuan, ang araw na ito ay isang paalala mula sa sansinukob na bawat sandali ay may kahalagahan at bawat desisyon ay may epekto sa iyong kinabukasan. Maging bukas sa mga pagbabago at huwag matakot na harapin ang mga hamon na dumarating. Ang bawat pagsubok ay isang oportunidad upang maging mas matibay, mas matalino, at mas may kumpiyansa sa sarili. Yakapin ang iyong paglalakbay ng may buong puso at pag-asa, sapagkat ang pinakamagagandang bahagi ng iyong kwento ay hindi pa naisusulat. Ang iyong maswerteng kulay ngayong araw ay bughaw at pilak. Ang bughaw ay sumisimbolo ng katiwasayan, kalmado, at malalim na pag-iisip na angkop sa iyong introspektibong kalagayan ngayon. Ang pilak naman ay sumasalamin sa koneksyon mo sa iyong intuisyon at sa misteryo ng buhay. Ang pagsusuot ng mga kulay na ito o pagkakaroon ng mga bagay na may ganitong kulay ay maaaring magdala ng mas positibong enerhiya sa iyong araw. Ang iyong maswerteng numero ay 7, 11, at 22. Ang 7 ay sumasalamin sa espiritualidad at paghahanap ng mas malalim na kahulugan sa buhay. Ang 11 ay nagdadala ng enerhiya ng inspirasyon at malikhaing pag-iisip. Ang 22 naman ay kumakatawan sa kakayahang gawing realidad ang iyong mga pangarap. Ang mga numerong ito ay maaaring maging gabay sa iyong mga desisyon ngayong araw, kaya bigyang pansin ang anumang koneksyon mo sa kanila. Ang iyong maswerteng gawain ngayon ay ang pagsulat ng iyong mga saloobin at ideya. Maaari kang mag-journal, sumulat ng isang liham sa iyong sarili, o gumawa ng isang malikhaing akda. Ang paggawa nito ay maaaring makatulong upang linawin ang iyong isip at mas maunawaan ang direksyon na nais mong tahakin. Bukod dito, ang pagsasabi ng pasasalamat sa mga taong nagbigay ng inspirasyon sa iyo ay isang magandang paraan upang palawakin ang positibong enerhiya sa iyong paligid. Sa pagkatapos ng araw, maglaan ng oras upang kilalanin ang iyong sariling pag-unlad. Napakalayo na ng iyong narating, at ikaw ay patuloy na lumalago sa bawat karanasang dumadaan sa iyo.
Huwag mong kalimutan na sa kabila ng mga hamon, ikaw ay isang nilalang na puno ng liwanag at talino. Patuloy mong gamitin ang iyong kakayahan upang lumikha ng koneksyon, magbigay inspirasyon, at gawing mas makabuluhan ang bawat araw. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, ikaw ay isang hakbang palapit sa mas magandang kinabukasan. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.